Hi guys! Ayan, panibagong video, panibagong araw. And today is Saturday. And dahil uh, super need namin ng N B I para sa M I A clearance, para sa airport guys, na endorsement. So, uh, tayo po ay nagpa-rush ng isa sa mga kasama natin na hindi nakakuha ng monthly pass dahil ang kanyang N B I po ay expired. So, ganun kasi guys sa airport, no, merong expiration and need ng renewal. So, ganyan yan. Ang N B I sa airport guys ay need i-renew every six months. Yung M I A clearance. N B I and M I A clearance po ay connected. So, para makakuha ka ng M I A clearance, uh, kailangan mo mag-submit ng N B I. So, yun yung, uh, tools para makakuha ka ng monthly pass. Usually, ang monthly pass po ay ginagamit ng mga kuri-, uh, ano to dito? Uh, mga B A, yung mga nag, mga janitorial, mga naglilinis ng plane, mga tao sa rampa, yan, transport, mga drivers, yan, yan, considered yan. Ayan, yun naman ang mga nasa arrival, yun ay ang, ang, ang hawak ng mga yan ay daily pass. Kung makakita kayo guys sa mga I D ng mga nasa airport ay malalaki kasi nga malaki yung nilalagyan ng pass. So, may required sizes yan. Okay, so, at uh, yun nga, dahil nga si Kuya, yung isa naming kasama, magiting naming mandirigma, ay hindi nakakuha ng monthly pass ng January thirty-one as up to now kasi nga po ay, uh, hindi niya nakita yung aking announcement na kailangan mag-renew ng N B I dahil ang kanyang N B I ay expired, so hindi na pwede. So, kami guys, uh, kami guys ay, syempre, alam mo na, pag empleyado ka, hindi ka pwedeng umabsent or hindi basta-basta umabsent kasi makikibawasan yung kita mo o lalo kapag naka-boundary yung driver. So, mayroon pong bagong pamamaraan dyan para kayo po ay hindi na pumunta. Ito yung purpose talaga ng video ko guys. Para kayo po ay hindi na pumunta sa N B I, lalo kapag malayo yung bahay mo, lalo na kung hectic yung schedule mo. So, through online po namin siya kinuha. And, uh, kinaman to, ki, uh, inano po ito, uh, inayos po namin ito ng January thirty-one ng hapon. And then, ngayon po ay Ja-, February three, eto na siya. Through L B C. Kasi sabi ko, uh, sa kasama kong marunong mag-kalkal uh, at ako ay busy noon that time, sabi ko sa kanya, i-express mo yan. So, para express, hindi umabot ng ten days or five days or seven days, pina-L B C niya. So, kinaman niya through L B C. And I don't know kung how much they pay eh. Wait ah.
I think it's, um, around, around three hundred plus, three sixty-five or something. Ganyan ang binayaran lang nila guys, no? Wala kasing resibo dito. And yung nagcommand nito ay nasa Batangas so far. Pero on my next video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano kumuha ng N B I na express, ano ang link na papasukan, ano ang mga requirements on our next video. Kasi so far is limited yung time natin. So papakita ko lang sa inyo to. Sorry, so may cut yung ating, yung aking pagbibigay sa inyo ng tip, no? But so far, gusto kong ipaalam sa inyo. And I don't know kung ako lang ang nakakaalam or kami lang nakakaalam. Baka marami na din nakakaalam na para maiwasan po ninyo ang pumila ng napakahaba-haba at gumising ng sobrang aga para lang pumunta ng N B I. And yet, ganun din naman ay hindi nyo rin makukuha right away. Kasi usually po, ang N B I po talaga ay hindi agad-agad nakukuha. Lalo, uh, pwera lang dun sa mga wala talagang problema. But mostly, ang mga, ang N B I guys ay mostly mayroon pong mga kahit, ka-name, ganyan. So, kailangan pa yan i-verify ng mga official bago po i-release sa inyo o bago, maka, bago po ninyong makuha. Ayan. So, proceed tayo guys. I-open natin. So, ito ang, ang, ang nag-pa-process ng delivery nito guys ay si Multisys Technologies Corporation. Ang, ang Multisys na ito ay sila yung, uh, nag, uh, courier ng N B I guys. Sila yung selected bidder na nanalo para maging courier ng N B I. So, malaking company din ito. Entrusted company din yan. Ang alam ko is nasa Parañaque ito. Okay? Also, tama ako guys. It, it was written here. Nasa, ito lang, malapit lang sa amin, taga Multinational Village Moonwalk. So, nasa likod lang siya ng Terminal one. Kaya pala mabilis talaga para sa akin, okay? So, ayan, it was written naman ang shipper, name, and yung address nila. Ayan, okay. Wala lang contact number. Pero, ano to, kilala ko po yung Multisys. Kilala ko po yan as, uh, courier po. So, kasi madami pa talagang courier dan. Like, sila Royal Cargo, ganyan. Sila Fast Pack, yan. Yung sila magkakala, Air, mga Air twenty-one, ganyan, yung mga body. So, mag sila magkakalapit dyan, guys. So, buksan natin kung ito ba ay legit, ito ba ay valid, no? Ito ba ay original, no? Para magtiwala tayo, okay? So, ayan, naka-L B C, guys, ha? L B C. Okay. Ah, uh, minsan, meron pong hindi L B C, eh. Multisys talaga. Ito kasi pinarush talaga to. Kasi kailangan ko rush dahil tatakbo pa ito, guys, ng like three to five days, no, para sa approval ni ng airport. Okay, so ayan, and cut na natin. And then we open. Naka, aside sa pag-sealed po, guys, ng kanilang, ano, ng L B C, meron pa siyang envelope. So, Written po yan. Ito, nandyan. Meron tayong, meron yung N B I reference number. So, valid na po yan. And then, meron pa pong serial para ma-check natin. Valid din po yan. And kung sino po ay nag-request. Meron din po yan name and address po ng aming company. Ayan, meron. Okay, so i-open natin guys. Ayan. So, ang kinuha po ni Kuya ay local. Kulay blue. Ayan. Kasi pag po international, iba po ang color na makukuha. Depende kung anong available na paperboard ng N B I, no? So, ayan. So, legit guys. Ayan. Legit yan guys. Dahil sa dito. Ayan. Hindi po to napipeke. Okay. Hindi po yan napipeke. And para po ma-check natin na valid po yan, meron po yan dito. Tinitingnan din. Asan na nga ba yun makita? Ayun. Okay, I got it. <laughs> Ayan guys, oh. So, para mag-match na pareho, meron po yan dito sa may ibaba. Ayan. Kung makikita po ninyo yan, ito rin po ang nakasulat sa reference number. Ayan. So, para po makita ninyo yung pareho, so valid. Okay? So, ayan po yan. So, I hope nakatulong po sa inyo yan. And our next video po, ipapakita ko sa inyo, maybe siguro naka-screencast or uh, green screen tayo para mapakita ko sa inyo paano ang command, ano ang U R L na gagamitin po para sa pagkuha ng N B I na sa isang click mo lang or ilang, wala pang ten minutes guys, ay makukuha mo ang N B I mo na valid. All you have to do is pay the, uh, processing fee and the courier fee. Ayan. Guys, nationwide po yan. I don't know kung meron silang, uh, abroad. I don't know. Hindi, hindi yun ang hindi ko pa alam. Try natin alamin. Okay? So, kami guys, hindi kami pumupunta sa N B I kapag kumuha. Through online lang, nakukuha namin ang aming N B I. Okay? So, I hope naka, naging ano sa inyo, naging open sa inyo na try to figure out po na yung mga bagay-bagay ngayon sa mga pag-process ng mga document ay hindi mo na kailangan mamasahe, mag-aksaya uh, ng oras, umabsent sa trabaho para makakuha. So, pwede na pong online. Okay? So, see you po on the next feed. Bye-bye! Kung nagustuhan mo po yung aking video, subscribe! Thank you so much and have a blessed day po, beautiful people. Bye-bye!